Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. malugod pong tinanggap ang infrastructure partners mula sa Copenhagen at maglalagak daw ng $3 billion investments. Kaugnay niyan, kumuha tayo ng karagdagan pang report mula kay Bombo Annalise Soberano.
Maglalagak ng $3 billion investment sa Pilipinas ang Copenhagen Infrastructure Partners, isang kilalang kumpanya sa renewable energy, para sa pagtatayo ng kauna-unahang offshore wind farm sa Camarines Sur na kauna-unahan din sa bansa at sa buong Southeast Asia. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, nag-courtesy call ang naturang kumpanya kay Pangulong Marcos kahapon kung saan ipinaliwanag ng Copenhagen Infrastructure Partners na pinili nila ang Pilipinas dahil sa magandang lokasyon nito at sa patuloy na pagsuporta ng administrasyon sa paggamit ng clean energy. Ayon sa Pangulo, mahalaga ang proyektong ito dahil tugma ito sa layunin ng pamahalaan na unti-unting magbawas ng paggamit ng fossil fuels at lumipat sa renewable energy sources. Ang nasabing proyekto ay isasagawa sa pakikipagtulungan ng ACEN Renewable Energy Solution. Patunay ito na mataas pa rin ang kumpiyansa ng mga dayuhang mamumuhunan sa Pilipinas at sa direksyon ng administrasyon sa larangan ng enerhiya. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Panibagong investment sa administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., una sa Pilipinas, una sa Southeast Asia. Isang leading company sa renewable energy ang nagkaroon ng courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kaninang umaga upang ipahayag ang kanilang kumpiyansa na mag-invest sa renewable energy sa bansa. Ang Copenhagen Infrastructure Partners o CIP ay isa lang sa mga investors na nagpahayag ng tiwala sa pamumuhunan dito sa Pilipinas sa pamamagitan ng kanilang partner na ACEN Renewable Energy Solutions.
Sa kabilang dako, tiniyak naman ng Department of Agriculture na mananatiling sapat ang supply ng bigas sa bansa kahit pinalawig na ng pamahalaan ang import ban hanggang sa katapusan ng taon. Ayon kay Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa, sa dami ng naaning palay ngayong taon, inaasahang aabot sa 20.2 million metric tons at sa 3.4 million metric tons na naangkat bago pa man ipatupad ang import ban. Sa tansya ng ahensya, sapat ito para sa konsumong aabot sa 14 million metric tons, kabilang na ang nasasayang na nagiging pagkain sa hayop. Ibig sabihin, may natitirang 3.4 million metric tons pa o supply ng good for 89 days pagpasok ng susunod na taon. Pakinggan natin si Department of Agriculture Assistant Secretary Arnel de Mesa.
Inaasahan po natin na maubos yan hanggang kalagitnaan ngayong buwan, November 15. So isang pagkakataon na rin ito na yung ating mga kababayan talaga ay Magkonsumo ng ating lokal na bigas para lalo nating matulungan yung ating mga magsasaka at tulong na rin natin ito. Ngayon na nailabas din ng ating Pangulo, nagpapasalamat tayo ng husto, nailabas yung dalawang magkasunod na executive orders. Executive Order 100 para dun sa pagtatalaga ng floor price at saka dun sa Executive Order 101 na nagpapatatag at full implementation ng Sagip.
Samantala, kumpiyansa din ng gobyerno na nanatiling sapat ang pondong pantugon sa kalamidad hanggang matapos ang taon. Ginawa ito ni Office of the Civil Defense Spokesperson Junie Castillo sa press con sa Malacañang. Ang pahayag sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Tino at sa harap ng banta ng isa pang bagyo. Sinabi ni Castillo na bago pa man tumama ang magkasunod na lindol at iyong mga huling bagyo ay nakapag-replenish na ng Quick Response Fund sa kautusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kaya naman hindi anya nakikita ng Office of the Civil Defense na kukulangin ang Quick Response Fund. Pakinggan natin si Office of the Civil Defense Spokesperson Junie Castillo.
Kasi tayong nakapreposition na doon ng mga teams, no? This is composed of 10,448 assets natin, and then meron tayong personnel na naka-standby doon and have been deployed and are on standby ay ito pong 1,737 natin mga personnel for the debris clearing and civil works. In some of the flooded areas, we have initial reports coming from Caraga sa Agusan. Meron doon limang areas na napabalitang, and we've seen images, no, of those na
Si OCD spokesperson Junie Castillo. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.